Sana drama na lang to. Sana TV show na lang. All these food, they taste like metal. This watermelon for you tastes ordinary, but for me, watermelon and dragon fruit for bowel movement. That is the correct process of healing. You should defecate, pass your bowels, and urinate every day. Get all the toxins out.
Ow. Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol.
I got all this pain from negative thoughts, negative emotion, from all the hurt, from all the bashing I got from the 2022 vice presidential campaign. I got so many bashing. What did I do to you? Why do you hate me so much? If you pray for me, I think I will get well.
Yung mga sakit na silent killer, mga cancer, silent killer yan. Mood changes. Nagbabago yung ugali. Babago din sa timbang. Pumayat. Actually, ang weight loss ang sign talaga ng cancer. Actually, yan po yung masarap sa pagiging doktor.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napanood natin yung video ng isa sa kababayan natin na marami na pong naitulong sa medisina, sa gamot sa mga karamdaman, ang isa rin sa kilala sa social media na si Dr. Willie Ong. Ngayon naman ay siya naman ang dumadaan sa pagsubok sa karamdaman, which is alam natin na tinamaan siya ngayon ng cancer. At kukuha tayo ng aral dito sa kanya. Una, kapag tayo po ay nakakita ng isang tao na binibigyan ng Allah ng pagsubok, na kung saan ayaw natin mangyari sa atin yung ganong pagsubok, ay pwede po natin idua ito. Alhamdulillahilladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Actually, nagawa ko na pong video nito. Pwede niyo pong i-research o i-search po yung video na to. So, unang-una, ilayo nawa tayo ng Allah na daanan yung katulad ng dinadaanan po ngayon ni Dr. Willie Ong, which is isa po sa matinding pagsubok. Naway ilayo tayo sa pagsubok na ito. Pangalawa, napakalaking biyaya sa atin na binigyan tayo ng Allah ng magandang kalusugan.
Kaya pangalagaan natin ito, yung kalusugan natin, huwag natin sirain, huwag natin sayangin. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihha wal farag. Dalawang biyaya ng Allah na napapabayaan natin, nasasayang natin. Ito po yung bakanteng oras natin, hindi natin nagagamit sa pagsamba, sa may mga kabuluhan, nasasayang lang sa mga walang halaga, at ang siha natin at ang kalusugan natin. So, nasasayang, hindi mo nagamit yung malusog ka pa sa pagsamba sa Allah. So, huwag natin sayangin. Sabi rin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, kanat lahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya bihadafiriha. Ang sinuman, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na mangyayari sa kanya na wala siyang kinatatakutan na tao, wala siyang kalaban sa daan, panatag siya, kahit saan siya pumunta, sa loob ng bahay, wala siyang kinatatakutan, wala rin siyang nararamdaman na anumang karamdaman, ay parang ibinigay na, ipinagkaloob na sa kanya ng Allah ang mundo. Lahat ng gusto niya, ng biyaya ng Allah, parang naghahari siya na sa mundo. Ang sino man na pinagkalooban ng Allah ng ganito, alhamdulillah, napakasaya mo, nakuha mo na yung mundo, magpasalamat tayo sa Allah sa pamamagitan ng pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, nakita natin itong si Willie Ong, idua natin sa Allah, idua natin sa Allah, naway gabayan siya ng Allah, naway gamutin siya ng Allah, at naway buksan ng Allah ang kanyang puso at isipan at matanggap po niya ang Islam. Yan po ang idua natin sa Allah dito sa ating kababayan na si Willie Ong. Ngayon, nakita natin dumaan siya sa matinding pagsubok sa kanyang kalusugan at depression sa mga basher niya. So, pag tayo po ay may mga basher, normal na po yan sa atin. Huwag na po natin itong pansinin. I-block mo, huwag mong pansinin, huwag mong replyan. Tanggapin natin ang anumang pagsubok sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi pag pinatulan mo yan, madidepress ka lang. May stress ka lang, magkakasakit ka lang. So, may mga tao mababaliw, papayat, dahil mas iniisip nila yung problema. Subhanallah. Ang mga propeta dumaan sa ganito, ang mga ulama, mga sahaba dumaan sa ganito. Tandaan natin na tayo, pag sinubok tayo ng Allah sa kalusugan natin, sa buhay natin, sa sarili natin, sa mga paligid natin, ibig sabihin nito, mahal ka ng Allah. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah idha ahabba abdan ibtalahu. Katotohanan ng Allah, kapag minahal niya ang kanyang alipin, ibibigyan siya ng Allah ng pagsubok. So pagsubok ito sa atin. Kaya nga nakakamanghang mananampalataya. Nakakamanghang mananampalataya tayo mga Muslim dahil sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Nakakamangha ang mananampalataya dahil lahat ng nangyayari sa buhay niya ay puro kabutihan. In asabahu sarra syakar fakana khairan lahu. Pag may dumating sa kanyang kabutihan, biyaya, nagpapasalamat sa Allah. Kahit konti man, nagpapasalamat siya, alhamdulillah, kahit papaano meron ako. Hindi nagrereklamo. Wa in asabahu darra sabar fakana khairan lahu wa la yakunu dhalika illa lil mu'min. Kapag may dumating sa kanyang pagsubok, ay Magsasabar siya at magtitiis at hindi mangyayari ito maliban sa isang mananampalataya. Kaya pinapasalamat natin sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil tayo ay ibinilang niya sa mga Muslim, sa mga mananampalataya na kung saan kapag may pagsubok tayo po ay nagsasabar, na kung saan kapag may biyaya tayo po ay nagpapasalamat. So hindi tayo nagagaya sa mga non-Muslim na nagrereklamo kapag may dumarating sa kanilang pagsubok. So ito yung pinapasalamat natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na hindi nangyayari sa atin yung ganito, na may mga basher, nagreklamo, pinapansin, may pagsubok, pinapansin, talaga magkakasakit ka talaga. So naway gabayan ng Allah si Willie Ong, dua natin, naway magmuslim siya bago pa dumating ang huling araw natin sa mundo. Lahat ng non-Muslim, dua natin, naway gabayan sila ng Allah. At pag naunawaan nila ito, tunay na sila ay mapapalayo sa depression, mapapalayo sa anumang karamdaman sa isipan, sa emosyon, at matatanggap nila kung ano po yung itinakda ng Allah. Kasi kabilang po sa iman, pananampalataya natin ang tanggapin natin anumang itinakda sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At naway ilayo tayo nawa ng Allah sa ganitong karamdaman at tanggapin natin ang anumang pagsubok sa atin ng Allah at huwag natin papatulan ang sino mang nagbabash sa atin, sino mang nangiinsulto sa atin. Magsabar tayo dahil dudublihin ng Allah ang gantimpala natin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tunay na gagantimpalaan ng Allah ang mga matiisin ng gantimpala na unlimited po. So yan lang po, Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.